Hi guys, uh, magandang araw, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel at uh, siyempre kung saan po nakakaabot ang video ito. Magandang araw po sa inyong lahat at uh, sana po ay lagi kayong uh, safe at uh, mag-ingat po kayo lagi sa inyong mga duty. Okay? So sa video ito mga five nine ay pag-uusapan naman natin ang uh, sweldo, no, ng uh, security officer at ng uh, ordinary guard, kasi marami pong nagsasabi na mas malaki daw ang sweldo ng security officer kaysa sa ordinary guard. Okay? So syempre mga five nine, kung bago ka lamang po sa aking munting channel, ito nga pala si RobertCD Vlogs. Nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding sa paggawa ng report. At of course, uh, regarding po sa usapin uh, tungkol po sa ating trabaho bilang isang security personnel. So kung uh, gusto niyo po ang mga ganitong content mga five nine, pwede niyo pong bisitahin ang ating uh, channel dyan. So hanapin niyo na po ang playlist natin dyan at uh, panoorin niyo na po yung mga video natin para meron po kayo matutunan mga five nine. Okay? So yun nga mga five nine, na uh, pagpatuloy natin yung ating topic uh, regarding nga po sa sahod, no? So kung inyong iisipin mga five nine is malaki talaga ang sweldo ng uh, security officer. So alam niyo kung bakit mga five nine. So kapag security officer ka kasi mga five nine ay uh, meron kang uh, allowance. Kapag isa kang uh, detachment commander, ang binibigay po na allowance ng uh, agency is uh, depende po sa agency, no? So merong tatlong libo, merong dalawang libo, no? Depende po sa bagay ng agency. Din yung sa S I C naman or sa in charge niya is meron namang uh, isang libo. So siyempre uh, malaking bagay na rin yun every uh, month, no, na meron kang allowance. Kapag uh, officer ka, fix talaga yan is uh, twelve hours. So may mga detachment kasi na may mga pwesto na merong eight hours lamang yung uh, ordinary guard. So doon lang nagkakatalo kumbaga. Security officer kasi mga five nine is pwede po silang pumasok ng buong fifteen days na walang absent. Kasi nga uh, kailangan talaga yan siyempre sa detachment, yung araw-araw merong dapat officer. Kasi siyempre in case na may mga problema, siyempre uh, kailangan talaga may officer. Compare sa ordinary guard na talagang may schedule ka ng day off. So out of fifteen days halimbawa, so magkakaroon ka lamang ng duty ng uh, thirteen days kasi kung kumpleto yung uh, day off reliever nyo. So ibig sabihin, bawat cut off meron ka ng thirteen days. So malaking bagay din po yun, no? Uh, kapag uh, isipin natin. So yun nga mga five nine, talagang uh, totoo naman sabi nila na medyo malaki talaga ang uh, difference ng sahod, no? Pero kung isipin natin mga five nine, doon lang naman yung nagkakaroon ng difference doon sa allowance na binibigay at of course sa araw ng pasok at syempre doon mga five nine sa overtime. Pero syempre mga five nine, isipin nyo rin na talagang uh, worth it din or talagang uh, deserve din ng mga officer yun kasi syempre Kapag may mga problema, talagang officer naman ang humaharap, officer naman lahat ang uh, gumagawa ng paraan para maayos yung isang detachment. So deserve ng officer yon na kahit papaano ay mataas ang sahod nila or mabigyan sila ng allowance. Kasi nga, hindi naman pwede na ipares natin sa ordinary guard. Eh, siyempre kapag may mga problema, automatic officer naman talaga ang humaharap dyan sa mga client or sa agency, no? So, siyempre, deserve nila yon. Yun nga sinasabi natin. Deserve nila yon na makatanggap ng allowance or kahit papaano ay uh, medyo mataas yung sahod. Okay? Pero siyempre, kung isipin natin mga five nine, minimum lang din naman po yung uh, sahod ng mga officer. So, siyempre, eight hours minimum din overtime. So, same lang naman sa ordinary guard, kumbaga. Pero yun nga, sasabi ko, doon lang nagkakatalo sa allowance, sa araw ng pasok, and of course sa overtime. So, yun lang naman nagkakatalo doon mga five nine, no? So, yun, sana mga five nine ay kahit papaano ay uh, naliwanagan kayo at nabigyan ko kayo ng kunting idea uh, regarding po dyan, no? So, yun mga five nine, siyempre kung bago ka lamang po sa aking uh, munting channel, sana po huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, comment, and of course mag-subscribe po sa ating munting channel para kahit papaano ay updated po kayo sa mga video na susunod pa nating upload. Okay? So, yun mga five nine, maraming maraming salamat po. God bless us all.